Manalangin tayo. Makapangyarihan at dakilang Diyos, aming makalangit na Ama, sinasamba ka namin, pinupuri ka namin sa simula nitong bagong araw. Ang buhay ay maaaring maging masagana, maganda at mabuti kung kami ay iyong pagpapalain, iingatan at patnubayan kami. Ibinibigay namin ang araw na ito sa iyo at ibinibigay namin ang aming sarili sa iyo. Kami ay tunay na sa iyo. Nilikha mo kami ayon sa iyong larawan at wangis. Kami ay binigyan mo ng higit na karangalan sa lahat ng iyong nilikha. Itinuring mo kami bilang iyong anak, inaruga at kinalinga, at tinubos mo rin kami. Tulungan mo kaming luwalhatiin ka sa lahat ng aming ginagawa. Tulungan mo kaming mamuhay sa isang munting araw na ito ng walang pagkabalisa. Bigyan mo kami ng biyaya upang magawa ng maayos ang isang araw na gawain at magtiwala sa iyo ng buong pangangalaga nito. Bigyan mo kami ng pisikal na lakas para sa aming mga tungkulin. Bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng mga tamang desisyon at pagpili. Bigyan mo kami ng aming pang-araw-araw na pagkain. At patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Sapagkat sa iyo ang kaharian, at ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Tanggapin ang aming taos pusong pasasalamat para sa lahat ng kabutihan na ipinagkaloob mo sa amin. Nagpapasalamat kami sa iyo sa aming tahanan at sa lahat ng mga pagpapala at awa nito. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa liwanag ng umaga at para sa kalusugan nito, para sa aming mga pagkakataon at pribilehiyo, para sa kabutihan at awa na laging sumusunod sa amin. Ipinagtatapat namin ang aming mga kasalanan. Kami ay nagkamali at naligaw sa iyong mga daan tulad ng nawawalang tupa. Nagawa na namin ang mga bagay na hindi namin dapat ginawa, at hindi ginawa ang dapat sana namin gawin at walang kabaitan sa amin.
Nangako ka na kung pagsisihan at talikdan namin ang aming mga kasalanan, ikaw ay tapat at makatarungan na patawarin mo kami sa aming mga kasalanan at lilinisin kami sa lahat ng kalikuan. Ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapatawaran at ang iyong kapayapaan. Sa araw na ito, hindi namin alam kung ano ang nasa harapan namin. Ang mga landas ay lingid sa aming mga mata. Hindi namin alam kung anong mga panganib, kung anong mga tukso, o kalungkutan ang maaaring naghihintay sa amin. Ngunit hindi kami natatakot na pumasok sa araw, sapagkat alam mo ang lahat ng nasa harapan namin. Kaya inilalagay namin ang aming mga kamay sa iyo at hinihiling namin sa iyo na pangunahan kami. Magiging ligtas kami sa iyo, anuman ang mangyari. Akayin mo kami kung saan mo gusto at paglaanan kami saan man kami magpunta. Panginoon, batid po namin na marami pa rin ang nangangailangan. Naway patuloy mo kaming bigyan ng lakas, talino, at malasakit upang mas maraming tao pa ang aming maabot. Gabayan mo kami sa aming misyon na hindi lang basta tumulong, kundi lumikha ng sistemang magdadala ng pangmatagalang serbisyo na mabilis, tapat, at nararapat para sa lahat. Hinihiling namin sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.